Narito ng P T V Balita Ngayon. Inaasahan na bababa ang rice imports o inaangkat na bigas ng Pilipinas ngayong taon dahil sa paglakas ng lokal na produksyon ng mga magsasaka. Sa ulat ng U S Department of Agriculture, Foreign Agricultural Service, mula, dat-, mula sa dating four point one million metric tons, posibleng bumaba ang record sa four million metric tons rice imports. Maaari nilang humina ang epekto ng El Nino dahilan upang bumuti ang kondisyon ng mga sakahan at mapalakas ang produksyon ng local farmers. Kinilala rin ng U S ang programa ng Administrasyong Marcos Junior upang suportahan ang rice sector ng bansa sa pamamagitan ng karagdagang pondo, paggamit ng fertilizer at hybrid seeds. Mababatid na noong twenty twenty-three, pumalo sa twenty point six million metric tons ng bigas ang naproduce ng Pilipinas na mas mataas ng one point five percent kumpara noong twenty twenty-one record. Samantala, nakahanda ang Maritime Industry Authority na magdagdag ng biyahe ng mga barko, lalo't marami ang uuwi sa kanilang probinsya ngayong Semana Santa. Alamin natin ang update sa Manila Port. May report si Bien Manalo. Bien?
Audrey, ayon sa pamunuan ng Manila North Port, mahigit dalawang milyong pasahero ang inaasahang dadagsa dito sa pantalan. Iyan ay sa paggunita ng Semana Santa. Kahapon nga, Audrey, ay naitala ang pinakamataas na passenger traffic na umabot sa mahigit tatlong daang libo. Ayon sa pamunuan ng Manila North Port, dalawang daang libo ang itataas ng pasahero na inaasahang dadagsa sa pantalan sa paggunita ng Semana Santa ngayong taon. Kahapon, naitala ang pinakamataas na passenger traffic sa pantalan na umabot sa mahigit tatlong daang libo. Bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa twenty twenty-four, nagsagawa ng inspeksyon ang D O T R sa mga pantalan sa bansa, katuwang ang Philippine Ports Authority at Philippine Coast Guard. Kasama sa binisita ang Manila North Port. Matatanda ang nagbaba ng mandato si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mapanatili ang kaayusan at seguridad ngayong Semana Santa. Nilinaw ng Maritime Industry Authority na maaari silang magdagdag ng biyahe kung kinakailangan. Nagbabala naman ang P P A sa publiko sa online booking lalo na ngayong peak season. Nilinaw din ng P P A na wala nang kailangan pang bayaran na travel insurance dahil kasama na ito sa binibiling tiket.
Sa mga nagbo-book online, mag-book lang po tayo doon sa official website ano ng mga ano ng mga shipping lines, ano, kung meron silang available. O kung wala naman silang available, doon lamang po tayo sa mga lehitimong mga ticketing agent or doon mismo sa opisina ng ticketing line.
Audrey, mahigpit pa rin ang paalala ng pamunuan ng pantalan sa mga biyahero kaugnay sa mga hindi dapat dalhin. Kabilang na dyan ang matatalim at matutulis na bagay. Nagpaalala rin sila sa mga meat products na pwedeng dalhin. Iyan ay dahil na rin sa banta ng African Swine Fever sa ilang lugar sa bansa. At yan muna ang update dito sa Manila Northport. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo. Samantala, magdadagdag pa ng mga K nine unit ang Philippine National Police sa mga pantalan, paliparan at bus terminal. Sa pag-iikot sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, sinabi ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na kailangan ma-maximize ang deployment ng mga K nine units upang walang makalulusot na mga illegal na kontrabando. Sinabi pa ni Acorda na pitumpu't limang porsyento ng kanyang mga tauhan ay nakakalat na sa mga matataong lugar. Bukod sa Semana Santa, binabantayan din ng P N P ang panahon ng Ramadan ng mga kapatid nating Muslim. Una lang sinabi ni Acorda na wala silang namomonitor na banta sa seguridad ng bansa sa paggunita ng Semana Santa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.